Ngayong araw, pag-usapan naman natin ang mga bagay na malapit sa iyo at sa iyong mental health. Oras na para sa panibagong kwentuhang All About You, kasama ang millennial psychologist na si Rian Portuguese. Panoorin po natin to.
Magandang araw! Ako nga pala si Rian Portuguese, your millennial psychologist, at welcome sa segment natin na All About You, ang safe space mo kung saan pag-uusapan natin ang patungkol sa'yo. Para sa umagang to, magbabasa tayo ng question o kaya concern sa isa sa mga viewers natin. So ito ay nanggaling kay Lost Soul. Sabi niya, hindi ko mapigilan na makumpara ang sarili ko sa mga classmate kong nakahanap na ng trabaho o may pamilya na. Habang ako hirap na hirap at hindi masaya sa trabahong meron ako. So, syempre, bago ang lahat, gusto ko magpasalamat sa'yo, no, Lost Soul, mula dun sa experience mo kasi for sure maraming mga tao din yung nakakaramdam ng ganito. Merong kinalaman yung laging sinasabi sa atin ng nanay natin, di ba? <laughs> Sabi ng nanay natin, kapag masyado tayong nakatutok sa cellphone, laging sinasabi sa atin na kaka-cellphone mo yan. Somehow may katotohanan yon kasi yung minsang ginagawa natin na kaka-cellphone natin, mas na-magnify yung nararamdaman natin na halimbawa, ganyan, yung emotion na inggit, di ba? Doon sa kapwa natin. Halimbawa sa'yo, yung classmate mo. Pero hindi tayo dapat na babahala, no, kung nakakaramdam tayo ng inggit or yung tinatawag na envy. Kasi yung envy or inggit ay natural na emotion. Pero sana, no, yung nagiging perspective natin kapag nakakaramdam tayo ng ganong klaseng pakiramdam tulad ng inggit, sabi ko nga kanina, ay tinitingnan natin or ini-evaluate natin saan siya nanggagaling. So para kay sender, gusto kong i-share sa'yo na sana, no, yung ganitong klaseng nararamdaman mo, i-re-evaluate mo siya o kaya i-shift mo yung attention mo dun sa mga bagay na palagay mo mahalaga sa'yo. So yung ganyang klaseng pakiramdam, ibig sabihin maaaring may bagay na hindi mo makuha. Ano kaya yung bagay na yon na hindi mo makuha? Oo. So gaano ba kahalaga talaga sa'yo yan? Need mo ba yan talaga? Or vina-value mo ba talaga yan? Or nadadala ka lang doon sa nakikita mo sa social media na dapat lahat may achievements? So yung ating tip, importante na ituon natin yung ating focus doon sa ating nararamdaman. Anong ibig sabihin nito sa atin? Pangalawang tip natin, maganda na ma-remind natin sa ating sarili na kung kaya ito ng mga kaibigan at kapamilya natin, bahagi tayo ng success na yon at capable din tayong gawin yung mga bagay na kaya nilang gawin. Pangatlo, importante din yung limit social comparison. Kasi sa ganyang paraan talaga tayo mas mabilis na maapektuhan eh. So sabi nga natin kanina, maganda na mag-focus tayo dun sa mga kaya din natin gawin at magamit natin yung mga nakikita nating success ng ibang tao para ma-inspire tayo. At yung panghuli, reconnect with yourself. Kung minsan, kailangan lang pala natin ng mas malalim na pang-unawa dun sa mga pangangailangan natin. So, ayan na, sana nakatulong para kahit papaano magkaroon ka ng clarity kung papaano mo maibabalik yung sarili. So, this is All About You, ang safe space mo, at pag-uusapan natin yung mga bagay na patungkol sa'yo.